Mga inday, so ngayon, magbabad... Ah, ano daw? So ngayon, magbabag raid tayo. Ito ang bag natin. Malamang alam, wala kang bag. Dala-dala. Ayun. Ayun. Ah? Ayun. Mag... <laughs> Ayun nga. Mag... Uh, Magabag raid nga tayo. Kalimutan ko na sasabihin ko. First, sa labas. Wala nga sa loob agad. <laughs> First, yung strap niya. At ito yung bag ko. Ito yung sa harap, ito yung sa likod. And may keychain siya, guys. Taray, may keychain yung akin. Ito siya. Ang pangit. Pero yon, open na natin. Hi! Hi! Sorry. First things first. Malamang gagamitin mo yan. Gagamitin mo yan. Kailangan mo to kasi gagamitin mo. Alam, makabuwag-buwagag lang yung ano mo. Next! Wallet. Wallet. Kailangan mo to. Kailangan mo to para may pambili ka. Kaso, check natin kung may laman. Oh, ay, meron. <laughs> Ay, meron. Merong laman. <laughs> Ito, try. Tingnan natin sa lalagyan ng barya. Wala. Ang galing. Pero okay lang yan. May one hundred naman tayo. <laughs> Maipuput mo dyan. Malamang. Ano ba yan? Ayun. Okay na. Okay na. Ayun. Next naman is yung nakalimutan ng kaklase ko at di niya nakin nakalimutan ng kaklase ko at di niya na yata kinuha. Ayaw niya, ayaw niya na yata at, at binigyan niya na sa akin. Hoy! Hmm. Ang O A mo, te. <laughs> Ayun. Ito ang kanya to. Itong DepEd Mission and Vision. Tapos, itong ano niya. Ay, shit. Itong multiplication table. Tapos, <coughs> tapos itong I D niya. Next. Tabi ko muna. Next is papel. Hindi ko alam kung ba't meron ito. Bastat, bastat. <laughs> Next naman itong <sighs> Next. Next naman.
Next naman is itong suklay. Makalat kasi yung buhok mo kaya magdala ka rin ng suklay, te. Next! Ito ang next. Bulaga. Ay! <laughs> Ayan. Pamunas, kailangan mo to. Sipunin ka eh. Parang di na grade to. Next. Salamin. Eh, wait lang, suotin. Suotin ko. Ooh, tarik ka. May salamin ka rin dito. Social ka, may salamin ka. <laughs> Ako rin. Ganda ko. Uy! Ayun. Next naman. Next naman is ito. Hindi yan madumi, malinis yan. Ang punas yan dito sa salamin na to. Next. At ho. Ay, nakitad. Ano nga ito? Lip tint. Lip tint. Nawala lang yung takip niya. Hindi ko alam kung bakit. Nalalaglag kasi siya. Ano daw? I mean, nalalag... Uh, I mean, nalalaglag yung takip niya. Ayusin mo kasi. Ayun. Next is tong, ano, correction tape, and kailangan na kailangan ko to kasi nagkakamali ako lagi. Ay! <laughs> Nahulog. Final but not the least. Ano daw? Basta't yun. Ito. Of course, pabango. Galing pa to sa ano ha, sa birthday ng pamangkin ko. Yun lang. Kaya bye-bye na. Joke lang. Ayun lang guys for today's video kasi wala na akong maisip. Tsaka nagko-content lang na naman ako. <sighs> Ay, joke lang. Yun lang guys, bye-bye!